Mala-eksena sa pelikula ang ikinuwentong pagtakas sa Bilibid ng inmate na si Michael Cataroja dahil sumabit daw siya sa ilalim ng truck ng basura para makalabas.
Mahigit isang buwan din siyang nawala at inakala pang sa kanya ang butong natagpuan sa loob ng Poso Negro ng Bilibid.
Ngayon, balik-bilibid na po si Cataroja habang tuloy ang investigasyon sa kanyang pagtakas. At yan po ang tinutukan live ni John Consulta. John?
Mel, Emil, Vicky, di maiwasan magpahayag ng pangamba sa kanyang pagbabalik bilibid itong si Michael Cataroja ang tumakas nga na P D L. Pero imbis na luminaw ay mas lalong dumami ang tanong matapos kang lumutang ang pangalawang bersyon ng kanyang pagtakas sa Bilibid.
Nagulat daw ang pulisya sa karagdagang detalyeng nakuha nila mula sa puganteng si Michael Cataroja kung paano siya nakatakas sa Bilibid ng ma-inquest ng pulisya kaninang umaga.
Ngayon, iba na naman ang kanyang senaryo na sumabit siya sa truck paglabas, truck ng basura.
Pero matipid sa pagsagot sa tanong ng media si Cataroja kung paano niya ito naisagawa at kung meron ba siyang kasabwat.
Kayo daw, sir, ay nakatakas sa pagka-, pagkapit sa ilalim ng truck. Totoo ba ito, sir?
Opo.
Meron ka bang kasama na nagturo nun? O ikaw lang nakaisip nun?
Ako lang po.
July fifteen pa nang mapaulit na nawawala si Cataroja at matapos ang higit isang buwan, muli siyang naaresto sa bahay ng kanyang kapatid sa Angono, Rizal kahapon. Na-convict si Cataroja sa kasong paglabag sa anti-fencing law at may nakabingbing kasong carnapping. Nang tanungin namin kung bakit siya tumakas,
Yung sentensya ko po.
Bakit?
Ay ano po eh, three years to twenty po yung sentensya sa akin eh.
Mali, yung mali yung sentensya? Bak- Bakit?
Opo, three years to twenty po. Eh, iniisip ko kung makakalaya pa ako, hindi na eh.
Sa aming panayam sa kanya, sinabi niya ang kanyang pinangangambahan sa ngayon.
Ayaw ko lang pong bumalik sa Bilibid kasi mamamatay po ako nun eh.
Bakit mo nasabing baka mamatay ka sa Bilibid?
Opo.
Baka galit sila yung mga, yung mga tao doon?
Opo.
Galit?
Opo.
Dahil?
Basta, galit po sila sa akin lahat eh.
Dahil tumakas ka?
Opo.
Ngayong hapon, binalik na ng Angono Police si Cataroja sa Bilibid, kung saan siya sasailalim sa investigasyon sa kung paano niya naisagawa ang pagtakas sa maximum security compound ng Bilibid.
Vicky, isa sa mga sesentruhan ng uh, investigasyon ng Bucor ay ang eksaktong petsa ng pagtakas nitong si Cataroja. Dahil base sa kanilang records ay nawala ito noong July fifteen. Pero ayon sa pahayag ni Cataroja kay uh, Police Lieutenant General Armamento ng uh, Southern Zone Command ng P N P ay July seven daw siya nakaposlit papalabas ng N B P. Yan ang latest mula rito sa Muntinlupa. Balik sa iyo, Vicky.
Maraming salamat sa iyo, John Consulta.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.